Oh, mag-inom muna kayo ng tubig. Ang mga itlog ni Inday Itim. Tingnan nyo, ang dami, di ba? So, yan ang lahi nila. Maraming iniitlog. Yan. Kay Inday Itim yan. Si Inday Puti, tingnan natin kung anong ginagawa niya. Yan si Inday Puti. Nandyan pa siya sa pugad niya. Hindi pa siya lumabas. So, malapit na yan siyang mag-hatch ng kanyang mga eggs. Ayan, si Inday Puti. Hello, Inday Puti! Kumusta na dyan? Kumusta? How are you na? Hello, binisita kita. Hello, kailan ka magbaba? Kailan matatapos yung pag-hatch mo ng mga eggs mo? I am very excited na kasi it's your first time to hatch an eggs and have your chicks. Okay, I am excited na. Inday Puti, sana ma-hatch mo yan lahat ng mga eggs mo. At abangan na rin natin si Inday Itim kung ma-hatch din niya yung mga. Ayan, ang dami ng eggs ni Inday Itim. Sana ma-hatch niya lahat. Oh, ang galing, ang ganda siguro tingnan. Ang eggs ni Manang Itim. Oh, di ba? Madami na. Oh, nandun pa siya. Mangingitlog pa yan si Manang Itim. Pasyal-pasyal pa, gumagala-gala pa. <laughs> Diba? Nakakasaya ng nakakatuwa siya. Nakakagaan ng puso, diba? Diba? Saya tingnan yung nakikita mong dumadami na ang mga eggs ng mga alaga mo manok. <laughs> Ito talaga yung nagpapasaya sa akin. Oh, Manang! Patingin ng mga sisiw mo. Anong nangyari dyan sa mga sisiw mo? Ha? Nangyari dyan? Bakit may mga sugat yung mga sisiw?
Ah, Manang. Nangyari dyan, Manang? Hello, mga sisiw. Kumusta kayo dyan? Anong ginagawa ni Manang sa inyo? Ayun, oh. May ano sila. Oh, ano yan? Ano yan, Manang? Bakit ganyan? Shh! Bakit inaaway mo yung mga sisiw mo? Ha, Manang? Shh! Ano yan? Kinakagat-kagat mo yan. Ginatuka-tuka mo. Shh! Ay!
Anang wa kay tulog ba? Oy, di na maayo.
Lah, ba yan?
Kay kung wa kay tulog, wa kay oxygen sa lawas. No, wala kay iron.
Shh!
Mao bitaw nang og wa kay tulog, ay tingala nga maglipong-lipong ka kay
Ay, kukunin na kita. Sandali, i-rescue ko muna yung mga sisiw.
oxygen sa lawas.
Parang tinutuka-tuka niya, oh.
Mao nang kung matulog ka, matulog ka gikan tagkapoy nga makatulog
Ay! Ako na si Manang sa inyo, ha. Kinuha ko na yung ina niyo.